Ang oras, isang minuto makalipas ang alas sais ng gabi.
Mula sa F E B C Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayon Lunes at diyes ng Agosto dos mil bente. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, Metro Manila handa nang maibalik sa General Community Quarantine. two point four billion pesos inilaan ng D O H para sa bakuna laban sa COVID nineteen. Mga sugatang Pinoy sa pagsabog sa Lebanon nasa apatnapu't pito na. Apat na bagong kaso ng COVID nineteen sa Baguio City naitala. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch.
Nakahanda na ang Metro Manila at naibalik, na maibalik sa General Community Quarantine matapos ang dalawang linggong pagsasailalim muli nito sa Modified E C Q. Narito ang report mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Pababa na ang trend na nakikita ng National Task Force Against COVID nineteen sa mga bagong kaso ng coronavirus sa nakalipas na ilang araw. Mula sa halos anim na libong kasong pumasok sa loob lamang ng isang araw kamakailan, nasa tatlong libo na lamang ang naitala ng D O H kahapon. Kaya naman sinabi ni National Task Force Against COVID nineteen Chairman at Defense Secretary Delfin Lorenzana na handa nang maibalik sa General Community Quarantine o G C Q ang National Capital Region pagkalipas ng August eighteen. Ayon kay Lorenzana, hindi na kayang ipagpatuloy ang M E C Q makalipas ang dalawang linggong pagpapatupad. Anya, natukoy na rin ng mga kinuukulan ang mga lugar na may pinakamataas na kaso ng infection, kaya ito na lamang ang tututukan ng mga otoridad upang ang ibang areas ay makabalik na rin naman sa kani-kanilang mga trabaho. Sa panig naman ni National Task Force Against COVID nineteen Vice Chairman at D I L G Secretary Eduardo Año, sinabi nito na hinihintay pa nila ang ipepresentang data ng Technical Working Group sa Miyerkules at kung ano ang magiging rekomendasyon ng mga ito para sa susunod na quarantine status sa Metro Manila at ilang mga karatig lalawigan. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Samantala, Department of Health naglaan ng two point four billion pesos para sa bakuna sa COVID nineteen sa pambansang pondo ng twenty twenty-one. Narito ang report ni Elaine Tolentino.
Naglaan ng two point four billion pesos ang Department of Health o D O H para ipambili ng bakuna laban sa Coronavirus Disease two thousand nineteen o COVID nineteen sa kanilang panukalang budget para sa susunod na taon. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, hindi nila tiyak ang dami ng mabibiling bakuna sa pondo, ngunit tiyak anya silang madadagdagan pa ito. Anya, maaari pang magbago ang unang alok sa kanila na bakuna para sa dalawampung milyong katao o dalawampung porsyento ng populasyon. Samantala, hindi ipagbabawal ng kagawaran ang paggamit ng rapid antibody test para sa COVID nineteen. Sinabi ng opisyal, epektibo ang rapid antibody test para sa mga nakarecover na mula sa naturang sakit. Paliwanag niya, ang rapid antibody test ay nagtetest sa mga individual sa antibodies immunoglobulin at immunoglobulin G. Ang resultang positive para sa I G M niya ay senyales ng active COVID nineteen infection at ang positive result naman para sa I G G ay indikasyon na nakarecover na kailan lamang ang isang pasyente. Gayunman, mahigpit ang paalala ni Vergeire laban sa paggamit ng rapid antibody test para sa COVID nineteen screening purposes lang. Samantala, ilalabas mamayang alas otso ng gabi ang COVID nineteen case bulletin ng ahensya dahil sa hindi inaasahang system error na nagdudulot ng hindi pagkakasama ng mga bagong kaso sa naturang sakit. Elaine Tolentino, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Samantala, pinayuhan ni Interior Secretary Eduardo Año ang publiko na magsuot ng face mask kahit nasa loob ng bahay, lalo na aniya para sa mga pamilyang hirap ipatupad ang social distancing sa tahanan. Sinabi ng opisyal na nagsimula na ang transmission ng COVID nineteen sa bawat pamilya. Ginawa ng kalihim ang pahayag matapos sabihin ni COVID nineteen Response Secretary Carlito Galvez Junior na maituturing din na COVID nineteen critical area ang mga densely populated areas dahil mahirap magpatupad ng social distancing at base sa datos, by family na ang contamination ngayon. Dagdag pa niya, hanggat maaari ay manatili sa bahay ang lahat ng miyembro ng pamilya at kung kinakailangan pumunta ng palengke o trabaho, dapat ay magsuot ito ng face mask at magpatupad ng social distancing sa pag-uwi ng tahanan. Hinihikayat din niya ang lahat na magsuot ng face shield tuwing lalabas ng bahay.
COVID nineteen Watch.
Samantala, pag-aaralan pa ng Malacanang ang suhestyon ni Doctor Leachon na panatilihin ang N C R at karatig lalawigan sa Modified E C Q. Alamin natin ang iba pang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Hindi pa masabi ng Malacanang sa ngayon kung kailangan pang palawigin ang pagpapatupad ng Modified Enhanced Community Quarantine sa N C R at iba pang lugar na matatapos na sa Agosto labing walo. Aminado ang Malacanang na hindi agad makikita ang resulta kung naging epektibo nga ba ang dalawang linggong Modified E C Q sa Metro Manila at mga karatig lalawigan. Paliwanag ni Presidential Spokesman Harry Roque na aabutin pa ng dalawa hanggang tatlong linggo matapos ang implementasyon ng M E C Q bago maramdaman ang epekto nito sa estado ng laban ng bansa kontra COVID nineteen. Ayon kay Roque, sang-ayon sa mga eksperto, ang incubation ng COVID nineteen ay fourteen days, kaya't kakailanganin talaga na hintayin ang naging implikasyon sa kalusugan ng M E C Q classification sa N C R, Bulacan, Laguna, Cavite at Rizal. Ito ang tugon ni Roque sa mungkahi ni dating National Task Force Against COVID nineteen Advisor Doctor Anthony Leachon na malaki ang maitutulong kung gawing isang buwan ang implementasyon ng M E C Q. Ayon kay Roque, ang desisyon tungkol dito ay nasa kamay ng Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases. Binigyan diin ng kalihim na maselan ang usaping ito dahil dapat balansehin ang kalusugan at ekonomiya ng bansa. Una rito, binigyan diin ni Doctor Leachon na kung papayagan ng pamahalaan ang pagpapalawig sa M E C Q kasabay ng mga hakbang upang labanan ang COVID nineteen, tiyak na babangon din ang ekonomiya sa muling pagbubukas nito. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Balitang Bayan.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon ngayon mula kay Pag-asa Weather Forecaster Joey Figuracion.
Patuloy na meron tayong habagat na apekto sa bansa, lalong-lalo na sa bahagi po ng Luzon. At asahan pa rin ang uh, mga pag-uulan ngayong gabi sa bahagi po ng Ilocos Region at sa mga probinsya ng Zambales at Bataan. Asahan pa rin yung monsoon rain sa mga lugar na yan at uh, ating uh, binabaya, pinapayuhan ang ating mga kababayan na mag-ingat pa rin po sa panganib ng uh, flash floods at landslide. Samantala, sa uh, bahagi po ng Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, sa nalalabing bahagi ng Central Luzon at sa Calabarzon, at maging sa nalalabing bahagi ng Mimaropa, asahan lamang yung mga occasional rains dahil pa rin sa habagat. Sa Bicol Region at sa Visayas at uh, Mindanao, asahan lamang yung mga pulo-pulong pag-ulan at um, dahil yan sa mga thunderstorms. But generally, uh, fair weather na ang kanilang mararanasan doon. Meron ba tayong update uh, sa Former na si Ferdinand, nasa labas na ito ng area of responsibility. Paglabas nito ay na lumakas naman siya sa uh, second category ng bagyo na tropical storm at may international name na ito na Mekkhala at natagpuan yan sa layong three hundred fifty kilometer kanluran ng Basco. Uh, nasa labas na po ito ng ating area of responsibility at uh, may uh, lakas na hangin na sixty-five kilometer per hour malapit sa gitna at uh, yung pagbugso na umaabot sa eighty kilometer per hour. Generally, northward ang kanyang tinatahak na direksyon o pahilaga sa bilis na twenty-five kilometer per hour. Papunta na yan ng uh, China at posible yan maglandfall doon sa southern China bukas ng umaga. Samantala, meron din tayo ng isang bagyo pa nasa kanan, no? Nasa east ng uh, Taiwan. At uh, namataan yan yung uh, tropical depression sa layong uh, two thousand four hundred sixty-five kilometer east-northeast ng extreme northern Luzon. Bagamat hindi natin ito nakikita na lalapit pa sa bansa o papasok sa ating area of responsibility at uh, wala naman itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Sa kasalukuyan, meron pa rin epekto si Ferdy, ano, sa pagkaroon natin ng southwest monsoon na siya namang asahan pa rin bukas na makakaapekto sa bansa yung habagat. At meron pa rin pag-uulan sa ilang bahagi ng Luzon bukas, particularly na sa uh, kanlurang bahagi. At ang agwat ng temperatura bukas sa Metro Manila ay mula twenty-six hanggang thirty-one degrees Celsius. Uh, ay asahan uh, na lulubog ang araw ngayong gabi, six twenty-one ng, at uh, bukas ay sisikat ito five forty-one ng umaga. Yan po ating latest mula rito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ito si Joey Figuracion. Maraming salamat.
Maraming salamat, Joey Figuracion ng Pag-asa Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
France nakalikom ng two hundred fifty-three million euros na emergency aid para sa Lebanon at U K at U S, hinihikayat ang Hong Kong na ituloy ang halalan. Narito ang report ni Joy Solis.
Nakalikom ng two hundred fifty-three million euros sa Emergency Donor Conference ang world leaders para sa pagsabog sa Lebanon. Ayon sa Pangulo ng France na si President Emmanuel Macron, mayroon din silang nakuhang pledges para sa long-term support sa bansa na nakaranas ng twin blast dahil sa nakaimbak na ammonium nitrate. Malalamang bago nangyari ito sa Lebanon, nakaranas na ang bansa ng political at financial crisis. Tiniyak naman ni Macron na magkakaroon ng transparency sa mga ipinatutupad na proyekto ng pagtulong sa Beirut. Samantala, hinihikayat ang Hong Kong ng United Kingdom at mga kaalyado nito na ituloy ang pansamantalang inihintong halalan. Pinangunahan ng foreign ministers ng U K ang nasabing panawagan kasama ang Canada, New Zealand and U S. Kasabay nito, kanilang kinondena ang ginawang pagpapaliban ng halalan na dapat ay sa Setyembre na. Malalamang inanunsyo ni Hong Kong Chief Executive Carrie Lam ang pagkansela ng halalan dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID nineteen sa lungsod.
Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Joy Solis.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, mga sugatang Pinoy sa pagsabog sa Lebanon nasa apatnapu't pito na. PhilHealth probe at pagsasampa ng kaso sa mga opisyal tuloy pa rin. Malacanang tiniyak na di mababankrupt ang PhilHealth sa susunod na taon.
Ang D O H ay muling nagpapaalala.
Yun pong mga nakikita natin sa social media,
Siguraduhin tama ang mga impormasyong nakukuha.
kasi baka mas maging mas masama pa sa mga
Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran.
naiwasan po natin ang
COVID nineteen ay hindi malalabanan kung mga fake news ay ating paniniwalaan.
pag-uusap-usap at pagsispread legitimate na impormasyon sa aming D O H website,
Together, let's fight COVID nineteen. And together, let's stop and dismiss disinformation.
pagsispread ng fake news.
Isang paalala mula sa P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Hudyat Balita. COVID nineteen Watch.
Nasa apatnapu't pito na ang bilang ng mga Pilipinong sugatan dahil sa pagsabog sa Beirut, Lebanon. Ayon kay D F A Undersecretary Sara Lou Arriola, hindi malubha ang kondisyon ng mga nasugatan. Aniya, nagpapasalamat pa rin sila dahil hindi nanganganib ang buhay ng ating mga kababayan. Nagpasalamat din ang opisyal sa embahada sa nasabing bansa sa mabilis na pag-aksyon. Inaasahang maiuuwi ang labi ng apat na Pinoy na pumanaw sa pagsabog ngayong linggo. Kasama ring iuuwi ang nasa apat na raan na O F Ws na nag-avail ng repatriation ng pamahalaan.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pang balita, Senate President Sotto hindi nababahala sa pagliban ni PhilHealth Morales sa pagdinig ng Senado kaugnay sa korupsyon sa PhilHealth. Narito ang detalye mula kay Babylin Cacho Resulta.
Ipinagkibit balikat ni Senate President Vicente Sotto the third ang sinimulang medical leave of absence ni PhilHealth President at Chief Executive Officer Ricardo Morales sa gitna ng mga anomalyang lumulutang sa ahensya. Binuo ng Senado ang Committee of the Whole kung saan lahat ng senador ay kalahok sa investigasyon sa umano'y matinding katiwaliang naganap at patuloy na nagaganap sa ahensya. Kasabay ng mga investigasyong ito ay ang paghahayag ni Morales na kailangan niyang mag-medical leave ayon sa rekomendasyon ng kanyang doktor. Sinabi naman ni Sottong walang kaso ang pagli-leave ni Morales dahil ipagpapatuloy pa naman ng Senado ang katakot-takot umanong katiwalian sa ahensya, hindi lamang gamit ang mga regular na taunang budget nito, kundi pati ang mga pondong inilaan para sa pakikipaglaban sa COVID nineteen. Babylin Cacho Resulta, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Sa kaugnay na ulat, tiniyak ng pamahalaan na hindi mababankrupt ang PhilHealth. Ang pahayag ay kasunod ng paglabas ng mga anomalya sa ahensya. Narito ang report mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Ginarantiyahan ng Malacanang na hindi mauuwi sa pagkabangkarote ang PhilHealth sa gitna ng nararanasang pandemya at alingasngas ng korupsyon sa ahensya. Ito ang tiniyak ni Presidential Spokesman Harry Roque na nagsabing hindi makakapayag ang ehekutibo na mauwi sa pagkabankrupt ang health insurance ng taong bayan. Binigyan diin ni Roque na siyang may pangunahing akda sa Kamara ng Universal Healthcare Law na hindi mangyayari ang kinatatakutan ng PhilHealth members dahil nasa ilalim ng garantiya ng pamahalaan ang ahensya. Sakali man anyang hindi maging sapat ang pondo ng ahensya, gobyerno, ayon kay Roque, ang magdaragdag ng budget sa PhilHealth na huhugutin sa kaban ng taong bayan. Kaya kahit ano anya ang mangyari, sinabi ni Roque na hindi mauuwi sa pinangangambahang senaryo ang PhilHealth at papasok naman dito ang government subsidy. Una nang sinabi ni Acting PhilHealth Senior Vice President and Concurrent Vice President of Data Protection Officer Nerissa Santiago sa nagdaang Senate hearing na wala ng reserved funds ang ahensya sa susunod na taon sa harap ng umano'y malawakang irregularidad sa PhilHealth. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Sa kaugnay pa rin na ulat, PhilHealth dapat munang dumaan sa masusing financial check-up bago ikonsidera ng gobyerno na bigyan ng bailout ang kontrobersyal na state-run insurer ayon sa isang mambabatas. Alamin natin ang iba pang detalye mula kay Eddie Galvez.
Sinabi ni Bagong Henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera Dy, kailangang sumailalim muna ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa masusing financial check-up bago ikonsidera ng gobyerno na bigyan ng bailout ang kontrobersyal na state-run insurer. Kaugnay ang reaksyon ni Herrera Dy, makaraang ipahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque na handa ang gobyerno na maglaan ng pondo upang matiyak na makaaahon ang PhilHealth na siyang naatasan sa implementasyon ng Universal Healthcare Act of twenty nineteen. Bilang isa sa mga authors ng Universal Healthcare Law sa Kongreso, sinabi ng mambabatas na hindi maaaring maantala ang implementasyon ng batas na gagarantiya sa equitable access to quality and affordable healthcare services para sa lahat ng Pilipinos. Nauna dito, sinabi ni PhilHealth President and C E O Ricardo Morales, maaaring maantala ang implementasyon ng Universal Healthcare at ang expansion ng primary health benefits sanhi na rin ng pandemic na humarap sa malaking pagsubok sa pananalapi ng PhilHealth at kapabilidad nito na magbayad para sa healthcare services ng mga miyembro nito.
Naharap ang PhilHealth sa corruption scandal sa halagang fifteen billion pesos na umano'y naibulsa ng isang mafia na nag-ooperate sa loob ng korporasyon at ang umano'y overpriced purchase ng I T system sa halagang dalawang bilyong piso. Eddie Galvez, F E B C News, Kamara.
Balitang Bayan!
Ipinatutupad simula ngayong araw hanggang sa August fourteen ang lockdown sa Provincial Capitol Building ng Bulacan. Kasunod ito ng tatlong empleyado ng Kapitolyo ang nagpositibo sa COVID nineteen. Inihayag ni Bulacan Governor Daniel Fernando na kasalukuyan na silang nagsasagawa ng contact tracing sa mga nakasalumuha ng tatlong empleyado. Nilinaw naman ito na nananatiling bukas ang mga tanggapan na nasa labas ng Capitol Building.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita, singil ng kuryente ng Meralco bababa ngayong buwan. Pagsusulong ng breastfeeding ngayong may pandemya, ipinanawagan sa pamahalaan. At Oriental Mindoro Calapan City Police Station isinailalim sa lockdown.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline.
Pa-check po ng inyong I D.
Hingang malalim po. Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
Kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Hudyat Balita. COVID nineteen Watch.
Mamamahagi ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ng limampung milyong piraso na may quality standard na reusable face masks. Ayon kay TESDA Deputy Director General for Partnerships and Linkage Aniceto Bertiz the third, ibinigay ng Cabinet Cluster sa kanila ang naturang trabaho. Sa oras na maging available aniya ito, ito-turn over nila ito sa D I L G at ipapasa sa provincial, city at municipal governments. Magbibigay rin sila ng libreng face mask sa mga returning Filipino migrant workers maging sa mga COVID nineteen frontliners.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pang balita, nanawagan ang Save the Children Philippines sa pamahalaan na palakasin ang kampanya sa breastfeeding ngayong mayroong pandemya. Ayon kay Save the Children Philippines Chief Executive Alberto Muyot, mas kailangan ito ngayon dahil maraming pamilya ang nagtitipid bunsod ng krisis. Una nang sinabi ng pamahalaan na bumagsak sa sixteen point five ang ekonomiya ng bansa sa ikalawang quarter ng taong twenty twenty dahil sa ipinatupad na community quarantine na epekto ng COVID nineteen. Binigyang diin naman ni Health at Nutrition Advisor Doctor Amado Parawan na mahalaga sa mga bata ang breastfeeding para panlaban sa mga sakit habang tumigil ang mga nakatakda sanang bakuna dulot ng mga lockdown.
COVID nineteen Watch.
Samantala, panukalang batas para sa paglilikha ng Medical Reserve Corps upang makatulong sa panahon ng national emergencies, tatalakayin sa Kamara. Narito ang report mula kay Eddie Galvez.
Apat na panukalang batas ang nakabinbin sa House Defeat COVID nineteen Ad Hoc Committee at sa Committee on Health na layong itatag ang isang Medical Reserve Corps na maaaring pakilusin sa oras ng national emergencies. Dahil sa problema sa kakulangan ng medical workforce sa bansa, sinabi ni Speaker Alan Peter Cayetano, tatalakayin ng Kamara ang panukalang batas na ito upang immobilize ang non-practicing subalit kwalipikado medical workers sa panahon ng national emergencies. Marami anya tayong kababayan mula sa medical community ang may kakayahan na nais tumulong upang maghatid ng serbisyo sa mga biktima. Base sa datos ng Philippine Medical Association, sa kasalukuyan, ang bansa ay may isang doktor para sa bawat isang libo tatlong daang pasyente, malayo sa World Health Organization's ideal physician-to-patient ratio na isang doktor para sa bawat walong daang pasyente. Sa nakaraang State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte, hiniling nito sa Senado at Kamara na magpasa ng isang batas na magdaragdag sa medical workforce lalo na sa panahon ng pandemya. Eddie Galvez, F E B C News, Kamara.
Balitang Bayan.
Kasalukuyang nasa ilalim ng temporary lockdown ang Calapan City Police Station sa Oriental Mindoro. Ito'y matapos magpositibo sa COVID nineteen ang limang pulis, isang non-uniform personnel at isang inmate. Sinabi ni Philippine National Police o P N P Mimaropa spokesperson Lieutenant Colonel Imelda Tolentino, kasalukuyan nang naka-quarantine ang pitumpu't dalawang mga tauhan ng Calapan Police. Ito'y matapos ma-expose ang mga ito sa nagpositibo sa COVID nineteen.
Balitang Bayan.
Samantala, ilang miyembro ng Dawla Islamia nasawi sa shootout kasamang bomb maker na aresto. Narito ang report mula kay Jen Robles.
Nasawi ang apat na miyembro ng local terrorist group na Dawla Islamia sa nangyaring shootout sa Purok Maguindanao, Barangay Lumakil, Polomolok, South Cotabato. Ito ang kinumpirma ni Police Captain Romel Hitalia, Deputy Chief of Police ng Polomolok Municipal Police Station. Ayon kay Hitalia, nagsagawa sila ng operation linggo ng umaga upang isilbi ang apat na warrant of arrest sa mga most wanted sa nabanggit na lugar. Kinilala ang mga nasawi na sina Muads Muji, Noel Castrana, Amir Pagalungan at Uto Alangan, pawang residente ng lugar at matagal nang pinaghahanap ng mga otoridad. Nang isilbi umano ng operating team ang mga warrant of arrest ay nakipagbarilan ang mga sospek na armado gamit ang mataas na kalibre ng baril. Samantala, naaresto naman ang pinaniniwalaang bomb maker na kinikilala kay Dario Cibrial na umaming sumailalim ito sa training ng paggawa ng bomba. Jen Robles, F E B C News, City of Koronadal.
Hudyat Kalakalan.
Bababa ang singil ng kuryente ngayong buwan. Ito na ang ikaapat na sunod na nagkaroon ng adjustment para mapababa ang singil sa kuryente sa nakalipas na tatlong taon. Ayon sa Meralco, magkakaroon ng fifty-five centavos na bawas sa kada kilowatt hour o nasa mahigit eight pesos kada kilowatt hour ngayong buwan na maituturing anitong pinakamababa simula noong September twenty seventeen. Sa nasabing halaga ay katumbas ng nasa forty-one pesos na kaltas sa kabuuang konsumo ng mga customers na gumagamit ng two hundred kilowatt hour. Sinabi ng Meralco na bumaba ang singil sa kuryente dahil din sa pagbaba ng singil ng Wholesale Electricity Spot Market at Independent Power Producers.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa aklat ng Deuteronomio, Kabanatang tatlumpu't isa, talatang walo. Si Yahweh ang mangunguna sa iyo, sasamahan ka niya. Hindi ka niya bibiguin o pababayaan man, kaya't huwag kang matakot ni panghinaan ng loob.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng F E B C Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas sais bente otso ng gabi.
Ito po ang inyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera ng The Lord Our Righteousness Church. Samahan niyo po ako sa makabayang panalangin. Ama naming Diyos, kayo po ay aming dinadakila. Idinadalangin namin, Panginoon, na sa mga panahong ito ng pangangailangan at kagipitan, the support will be available for everyone in need, including logistical and moral support. Wala pong mahirap sa inyo, Panginoon.